Matagal nang pangarap ni Amir na magkaroon ng isang asong kanyang aalagaan. Ngunit di lang mabigay-bigay ng mga magulang niya dito kay Amir ang gusto nitong magkaroon ng alagang aso dahil sa mura pa nitong edad. Dahil naisip ng kanyang mga magulang na baka hindi iyon safe kay Amir. Dahil baka makagat lang siya ng aso at malagay sa peligro ang kalusugan at buhay nito. Kung kaya't inantay na lang ng kanyang mga magulang ang tamang panahon para sorpresahin itong si Amir. Pagtungtong nga ng edad na labing-walo nitong si Amir ay ginawa ng kanyang ama at ina na regaluhan ng isang maamong aso itong si Amir. Labis naman sa saya ang nadarama nitong si Amir sa puntong iyon dahil inakala na niyang ayaw siyang magkaroon ng kanyang mga magulang ng alagang aso. Kung kaya't iginalang na lang ni Amir ang kagustuhan ng kanyang ama at ina. Ngunit mali pala ang inaakala nitong si Amir dahil pinoprotektahan lang pala siya ng kanyang ama at ina at ipinalayo sa kapahamakan. Nangyari ngang sobrang saya nitong si Amir sa piling ng kanyang unang-unang alagang aso. At napamahal pa nga iyong aso dito kay Amir at palagi pa niya itong kasakasama sa mga lakad nito. Lagpas tatlong taon din na naging masaya na kapiling nitong si Amir ang kanyang alagang aso. Ngunit bigla na lang nabago ang lahat nang nagkaroon na itong si Amir ng kanyang panibagong hilig nang maadik ito sa paglalaro ng mga online games. Dahil nga doon ay nawala na ng panahon itong si Amir ng laruin at ipasyal ang kanyang alagang aso. Minsan pa nga'y nagagalit na sa kanyang aso itong si Amir pag nangungulit ito habang siya ay nakaharap at busy sa paglalaro sa kanyang computer. May mga oras naman na nakakaramdam ng konsensya itong si Amir. Ngunit dumadaan lang ang pakiramdam na iyon at nawawala din kapag naging abala na naman ito sa paglalaro sa kanyang computer. Hanggang isang araw, bigla na lang nanghina yung aso nitong si Amir at panay na lang ang paghiga ang ginagawa nito. Huli na nang mapansin nitong si Amir ang kalagayan ng kanyang aso. Dahil nang kanya nang mapansin ang aso nito, ay marami ng mga tumutubong mga sugat sa buong katawan nito. Sa puntong iyon ay nakaramdam ng pandidiri itong si Amir sa kanyang aso at ayaw na niya itong hawakan pa. Kung kaya't nag-isip na lang ng paraan itong si Amir kung paano niya madidispatcha ang kanyang aso. Dahil sa naisip niyang wala naman ng pag-asang gumaling pa ang aso nito. At isa pa'y nag-aantay na lang naman ang aso nito ng takdang oras na siya'y pumanaw. Sa gabi ay naisipan nitong si Amir na dalhin na lang yung aso sa gubat. Dahil sakto naman na merong isang bundok doon lang din malapit sa kanilang bahay na tinitirhan. Kinaumagahan nga'y agad na dinala nitong si Amir yung kanyang aso doon sa gubat. Walang kamuwang-muwang yung aso nitong sumama kay Amir na kahit na hirap na sa kanyang iniindang karamdaman ay may saya pa rin sa mata nitong makasama ang kanyang among si Amir. Pinili ni Amir na dalhin iyong kanyang aso sa masukal na parte ng gubat at doon sa kanyang nakitang puno ay ginawa niyang itali iyong aso nito ng mahigpit para hindi na ito makawala pa para bumalik sa kanila.
At doon ay kanya na itong iniwan. Habang papaalis itong si Amir ay nakatayo lang ang aso nito at nakatitig sa kanya. At wala ni isang pagkahol na ginawa itong aso. At maya-maya'y umupo na lang ito na nagpapakitang tanggap na nito ang kanyang kapalaran at ang desisyon ng kanyang amo na iwan siya doon para mahimlay. Matapos gawin iyon ni Amir ay bumalik na ito sa kanyang mga ginagawa na parang walang nangyari at agad na kinalimutan ng aso nito. Hanggang sa lumipas ang anim na buwan, muling pumasok sa isipan nitong si Amir ang kanyang aso. Dahil sa naalala nito ang mga pinagsamahan nilang dalawa at muli ay naisipan niyang balikan ang kanyang aso doon sa pinag-iwanan niya. Sa layon, nabigyan man lamang ng disenteng libing ang aso nito. Dala-dala ang isang pala ay muling binalikan nitong si Amir ang gubat na iyon. Ngunit sa mga buwan na lumipas ay malaki na ang pinagbago sa lugar at naging masukal na iyong kagubatan. Kung kaya't nagresulta iyon na maligaw itong si Amir sa loob ng gubat. Ngunit ginawang magpatuloy nitong si Amir sa kanyang paglalakad na nagbabaka sakaling makakita siya ng kahit isang palatandaan man lamang papunta sa lokasyon ng pinag-iwanan niya ng kanyang aso. Ngunit sa di inaasahan, dahil sa madulas ang lupa sa oras na iyon, dahil sa umulan noong nakaraang araw, ay nadulas itong si Amir at nagpagulong-gulong pababa ng matarik na gubat hanggang sa nahulog siya sa isang nagraragasang ilog. At doon habang tinatangay ng agos ng ilog ay hinahabol nitong si Amir ang kanyang hininga at patuloy sa pagsusumikap sa paglangoy at makaligtas sa bingit ng kamatayan. Tanggap na sana nitong si Amir ang kanyang kapalaran sa oras na iyon dahil pagod na pagod na ito at nahihilo na dala ng pag-ikot-ikot sa kanya ng rumaragas ang ilog. Palubog na sana sa tubig itong si Amir sa puntong bigla na lang merong humawak sa kanyang damit at hinatak siya paahon galing sa nagraragasang ilog. Yon ang kahuli-hulihang napansin nitong si Amir. Nagising na lang siya nang maramdaman niyang merong dumadampi sa kanyang pisngi. Kung kaya't dahan-dahang minulat nitong si Amir ang kanyang mata sa puntong iyon. Doon niya naaninag ang kanyang nooy alagang aso. Humingi pa nga ng tawad itong si Amir sa kanyang aso sa puntong iyon dahil sa inakala niyang magkasama na sila ng kanyang aso sa kabilang buhay. Ngunit laking gulat nitong si Amir nang siya'y mahimasmasan na at bumalik na ang kanyang sigla. Doon na bumuhos ang luha nitong si Amir nang mapagtanto niyang ang aso pala nitong kanyang itinali at iniwan ang nagligtas sa kanyang buhay. Dali-daling nilapitan nitong si Amir ang aso nito at niyakap ng mahigpit. Lalo pang naiyak at nagsisi itong si Amir sa kanyang kasalanang nagawa sa kanyang aso nang mapansin niya ang bakas ng tali sa leeg ng kanyang aso. Dahil sa bakas sa pagpupumiglas nitong makawala sa tali ay nagkasugat-sugat na ang leeg nito. Nanlumo itong si Amir sa mga oras na iyon at hindi tinigilan ang pagyakap sa kanyang aso. Nangyari ngang ginawang bumawi nitong si Amir sa kanyang aso at muli niyang pinaramdam sa kanyang aso ang pagmamahal na tunay at ginawa niyang ipadama sa kanyang aso ang pag-aalaga at pag-aaruga at binigay sa aso nito ang kanyang atensyon at atensyong medikal.
Tumagal pa ang labinlimang taon ang aso nito hanggang sa pumanaw na ito sa mapayapang paraan at minabuti na nitong si Amir at ng kanyang mga magulang na doon ilibing ang katawan nitong kanyang aso sa harap ng kanilang bahay para araw-araw ay maaalala nila ang sayang dala sa kanila ng aso nito at higit sa lahat ang kabayanihan na ginawa nito. Mga ka-explorers, hindi man nakakapagsalita ang ating mga alagang hayop, ay meron naman silang malaking puso na hindi marunong magtampo at magtanim ng galit.